So, ngayon pupunta na naman tayo sa farm. Titingnan natin yung update kung ano naman yung mga nangyari doon. So, pupunta tayo, sasama tayo kay Kuya. Siyempre, dadaan na naman tayo dito sa may court. So, tara, let's. <laughs> Pang ano yan eh. So, ito dito, pag ganitong oras, yan. Pero mahangin siya.
Ang lakas kami ng kamay niya. Paano ni Pandi mo? Ginaganon niya yung
<clears throat> So, dito tayo dadaan. Mahangin dito sa farm. Ayan, pasok na tayo. So, ayan, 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 ayan. O, di ba? Ito yung mga manok ni Kuya Payat. So, ito na ngayon dito, talagang nilinisan nila, oh. Bongga, oh, di ba? Naanuhan nila ang mga upuan.
So, punta tayo doon sa mga tanim at titingnan natin kung ano yung aray ko. <laughs> Titingnan natin kung ano yung update na nangyari. Yan. Umaano na yung mga, ay, ahas. May ahas ya. <laughs> Maliit. <laughs> Doon na tumakbo doon. Ahas. Doon tumakbo doon. Maliit. Parang ganito.
Na-videoan mo?
Hindi. Dito ako nag-video pag ganun ko, umano siya.
Oh?
Mm.
Hindi mo napansin?
Napansin ko na yung tumakbo na siya eh. Nandito na siya pababa. So, ito yung ginawa ni Ryan. Ayan. Ito yung mga kamatis. Dito niya tinanim. Ayan, puro kamatis yan dito sa gilid. Pero ito, ayan. Sitaw to dito ilalagay. So, yan ang ginawa niya para dito gagapang yung mga sitaw. Ayan. Diba? Maganda siya tingnan. Pero yung sa mga gilid is may mga kamatis. Ayan. So, ito yung update na ginawa. Ayan. Para sa sitaw. Ito yung mga natitirang rambutan. Ayan. Nagulat kasi ako. <laughs> Gumanyan, no? Bilis. Mga ganyan, no? Yung kagaya sa nahuhuli na mga pusa natin. So, ganito dito paghapon. Ayan. Tapos doon sa baba, nilinis na rin nila.
Yan, ito yung sitaw na naunang itinanim. Tapos ito yung ampalaya. Ang gara nito. Oh. Ang liit lang niya pero may mga ano na. May mga bulaklak. So, buti na lang at nalinis na to talaga dito. Try nga natin pumunta sa baba. Baba tayo. Pwede naman bumaba kasi parang may hagdan. <laughs> Nilagyan nila ng hagdan. Ayan. Ayan, oh. Tapos yung mga kahoy. Mahangin dito. Nagulat lang ako kanina kasi doon banda may ahas. Pero maliit lang siya. Oh, diba? Parang may ilog dito. Nga, may ilog nga doon. So, ayan. Doon yun sa taas. Ayan. So, ito ngayon yung update po natin dito sa ating pong farm sa likuran. Ayan, baba tayo. Tabi-tabi po. Ayan. Dito, tinamnan nila ng saging, may mangga. Yeah? <laughs> Maliit lang naman yun. Yeah. Inano na nila dito, nilinis na. Ay, may ano. Ayun, oh. May ibon. Tapos, may ano siya talaga. Ayun ang ilog.
Yan. Ito dito, tapat to dito. Ayun si Kuya nagdidilig. Ayan. Ayan, may ilog pala. May tubig. Kasi ito yung mga kahoy. Ayan. Ayan, nagtanim na sila dito. Ayan, tinanim nila. Nagtanim sila ng mga puno. Para, ayan, no? Dito nagtanim din sila ng niyog para kahit papaano malagyan ng ano dito mga puno. O, diba? Ayan, may ilog. So, balik na tayo. Paakyat na po tayo sa taas. Ito, kamuting kahoy. Nagtanim sila dito. Ayan. Buti nga at nalinis na nila. Ayan, may mga kamuting kahoy na na tumubo. So, balik na tayo doon sa taas. Ito na yung mga kamuting kahoy. Sakit na tayo dito sa ginawang hagdan. Ayan. Oh, di ba? Saging. Kaya na tayo.
Punta tayo doon sa may mga ano, sa may mga saging. May ahas no kanina, maliit. May ahas. Maliit. Nagulat nga ako. Doon sa may ano na, sa may mga sitaw. Gumanon agad oh, pababa. Ganyan. Ayan, kaliit.
Ingat yan.
Ayan, malinis na rin dito. Malinis. Mahangin na dito pagkahapon. Yan, ang daming manok. Manok nila yan. Ni Kuya Payat. Ayan. O, diba? Yeah. So, ito pa rin yung update natin dito. Ayan. Huwag na tayo pumunta doon. Hanggang dito na lang tayo. Yan, yung mga puno ng saging saba. Meron pa yan doon, isa pang kubo. O, diba? Yan, ang dami nila, oh. Mga chicken. Yan. Diba? Mga alaga nila yan. So, balik na tayo doon. Chicken.
Ay, ang galing. Ang daming ano. Oh. Mga maliliit. Hindi ba? Napakinabangan. Dito may mga... Nawala na yung mga mustasa. Inano kasi ng mga ano, mga manok.
Walang yung maliliit pa. Pinaglagyan ng bagong sitaw.
Dito tumakbo yung ahas eh.
Saan?
Dito. Punta dito. Yan.
Saan galing?
Diyan. Kalabasa to yan, oh.
Pakwan.
Ah, pakwan. Oh, diba? May mga pakwan din.
Ito yung kalabasa.
Ah, ito yung kalabasa. So, yan. Oh, diba? Maganda na siya tingnan. Lalo na to pag meron na tong nailagay ng mga sitaw dito. Maganda na to. Courtesy of Ryan. Yun ang ginawa niya.
Ito, meron pang mga itatanim. Ito, pinya. Ito, rambutan. Yan, pinya. Ito, kamatis. Thank you, thank you very much sa pagsubaybay po ng aming farm sa likuran. Ayan.